Guys, ito na pala kami. Dito na kami pala sa Robinsons Antipolo. Ito siya ngayon ang ano niya, kabuuan.
Saan meron?
Ayan. Ayan, tingnan niyo si Sin, guys. Ay, lapit kayo dito, lapit kayo lahat. Chill, lapit. Ayan na kami, guys. Ha? Ano?
Tayuan natin.
Eh, chat mo na si ano, si Mariel. Na nandito na tayo.
Sino?
Mariel. Uy, saan ba ako bibili?
Ay, sa baba. Nasa baba.
Ayun. Mamimili muna tayo o kakain muna?
Akala ko mamili ka muna kasi mamaya sarado na yan.
Oo, sige.
Sa baba, ang Uniqlo.
Saan? Saan tayo dadaan? First time. First time.
Mo ba dito?
Yes.
Ayo, andyan.
Ibig sabihin, natagamor na yung
Oo. Diyan yung sa ano, masarap kaya dyan. Ito guys, bababa muna kami guys. Pupunta kami sa ano, sa Uniqlo. Titingnan namin ang mga bilihin dito. Ayan. Bunjo!
Laging puwet eh.
Ikaw, Bunjo.
Ano yun? Ba't binubuhat? Hindi ko naman alam eh.
Dahil
Natatalon siya eh.
Hindi mo dinala yung Havaianas ko na yun.
hindi.
Doon pa rin, no?
Hindi ba binigay mo yun kay Rick Makmak?
Binigay ko na ba yun?
Oo.
Hindi maalala eh.
Ikaw. Huwag mo na lang bawiin yun yung ginagamit niya.
Hindi ko binabawi. Grabe ka naman, binabawi.
Hindi ko kasi nakikita suot niya.
Sinusuot niya pag umalis siya. Iniingat-ingatan niya nga eh.
Talagang literal na galing Brazil.
Ito guys. Kasama ko na naman si Negrong Marino. Ito guys.
Shower out. <laughs> Shower out.
Shout out sa kay Negrong Marino. Panoorin nyo guys ha, yung vlog namin na to sa kay Negrong Marino. I-ano ko para ano. Sana. Ayan guys. Ikot muna kami guys.
Ano ba destination natin? Dito nga sa kabila.
Uy, ano ba? Bibili kami ng ano.
Hindi ko ba
Bibili ka ba? Yun oh, gusto ko yun oh. Bibili tayo yan oh, ng ano, mamaya. Guys, ang laki ng ano, Robinsons. Antipolo. Ayan oh, kahit saan man dyan lang oh. Yan oh, mga t-shirt, t-shirt.
Paano ko ba Uniqlo ka?
Kahit ano. Ay, pasok tayo dun. Dali. Pwede maka... Let's go! Mga up. Dali na, dali na. Pwede makapasok? Makaano kami ha? Magbablog. Dali, let's go. Ay, 1,000. Tatlo. Ikaw, Rek. Damit. Rek.
Rick.
Bili ka na dito.
Cap sir, 200 na lang yan sir.
Yung alin?
Excuse sis.
Hawak mo nga, Burek. I-ano mo ko. Dali ah. Mamimili ako ng ano. Damit.
Yan, ma'am, mga naka-sale na yan dyan, ma'am.
Ano to? May ano kayo nito? May sizes?
Yan, ganyan, ma'am. Ma'am, isa na lang talaga yan. Yan talaga. Sa ibang design, ma'am. Ay, magustuhan niyo. Makaka-discount kayo dyan, ma'am. Hanggang 25 to 30% po, lalo kapag nakatatlo kayo. Kada isa po yung discount niyo. Ayan, sir, 200 na lang yan. Ah, sale na rin. Eh, ma'am, baka gusto mo yung sukat.
Dali lang.
Oo, libre sukat. May blue yan, ma'am, tsaka pink.
Dala, wait lang. Dito lang ako magsukat. Iganon ko siya.
Nag-vlog ka?
Sabi.
Yan yun, sir. Kayo na kayo dyan, sir.
Chel.
Isang kulay pa, ma'am.
Chel.
Masikip.
Masikip.
Na next size pa yan, ma'am.
Ano ka kasi doon, mag-fit ka.
May sizes ba kayo?
Meron, ma'am. Yan, meron yan, ma'am.
Sa loob kasi, Nay, para makita mo yung fitting niya talaga.
Nandun yan. Oo, doon ka din sa ano, fitting room, ma'am.
Tinatamad kasi ako maghubad. Anong size dito?
Ayun lang sa kapot.
XL.
Ay, no!
Yan ang ano ko eh.
Kaya sige, marami babayaran si mami. Okay lang yan.
Hanap pa din.
<laughs> Apakan mo kasi.
Size ka na dyan.
Kasi babayaran talaga ni mami yan. Babayaran ni mami kasi. Wala pa kasi kami may mo.
Pa.
<laughs> Tulungan mo kayo makabenta.
Ikaw nga pumili sa akin.
Pantalon nga.
Oo nga, kahit ano.
Mabuti din. Kuha niyo din tayo.
Yan, ma'am. Yan, ma'am. May kompleto sizes yan, ma'am.
1,000.
Normal na pantalon ko.
Expensive.
1,850, ma'am, pag isa. Dalawa, 1,500. T-shirt, sir. Pantalon mo, sir. Ito mga nandito. Puro panlalaki. Wala na extra. Yung naka 2 hours.
Bakit yung sa ano, sa... Ano ako magsabi?
Wala na to XL to, ma'am.
Wala na.
Meron na lang blue. Alam ko blue tsaka pink meron.
Wala dito yung pink niya.
Wala na pink. Yung blue. Alam ko XL yung pink na nakahanger. Okay, dito, ma'am.
Patayin mo muna. Ay, ito vlog guys, ang ano namin. Dito po. Sisi. Nasaan na sisi? Ayun o.
Lalaro sa kanya.
Ayan, masarap din dyan kumain. Dyan. Yung ano nila. Ayan, tingnan niyo sisi oh. Ayan, dito.
Kuya.
Ayun guys, first time ko na nakapunta dito. Diba?
Yung pang-pizza natin.
Ah, Popeye. Ayun o.
Ah. 24 hours pala yan.
Hindi oh. Yung recipe.
Ha? Ano? Yes. Ah. How much? <laughs> Ilang piraso? Hindi pa.
Hindi, punta kami ng Uniqlo.
Uniqlo. Punta kami ng Uniqlo. Oo.
Ayan o, Uniqlo na yun. Laki oh.
Ayan, ang ganda namin.
Ayan o.
Saan? Ayan, nandun na yung Uniqlo.
Ano gusto mo?
Ayan.
Ano?
Oo. Sige. Sino gusto mo ganun? Ha? Hindi. May mura dito na t-shirt. Kasi hindi ba magpa-Korea ko? Sponsor mo naman ang Korea ko. Sa December pa naman yun, let. Ano?
Saan nandito sa 16 na Robinson.
Tumaba na si nanay mo todo-todo, no? <laughs> Maganda si nanay mo kapag mataba, no? Di ba? Rek, oh, tawag ka. Hala si, ano?
O sisi oh, meron ko ano.
Hoy. Ito guys.
Thank you, Let.
Ah. Pati si Rek Rek.
Hindi na.
Ah, hawakan mo. Pati ako. <laughs>
Bakit?
Pati si Si.
Hindi, pina.
Sige, bili na kayo lahat.
Oh, kailangan daw makita niya. Oh, hawakan mo muna yan.
Sige. Ano ba ang gusto mo?
Ay, oh.
Mamili ka ron.
Pili ka na. Kaya kataon mo na yan. Ingatan mo yung ano mo.
Uy, ito maganda ang bag. Ayan. Mas, correct. Oo, wala siyang damit. Tingnan mo yung tsura niya, oh. Oh, ayan, ganun. Naka?
Estudyante ako ngayon.
GoPro? Akin yun eh. GoPro. Sabi ko siya tagakuha. Magkano budget namin? Kakain pa kami. Siyempre, baka mamaya mapasobra o mahirap na.
Ano tayo ito talaga?
Bilan ko nga muna daw, saka ano.
Ah, sige, sige. Sige. Okay.
Maganda sana, wala lang tayong pera, legit.
Love you. <laughs> Uy, patayin mo na yan muna kay magpili tayo. Hindi tayo makapili ng maayos.
Pipili muna kami.
Ito guys, ang ano ng Antipolo. Ayan siya. Ayan.
Libre niya tayo.
Ay, ito pala guys, ha, pupunta tayo sa SNR. Ito yung ano nila. Ito ang paligid ah. Alam mo maganda dito magtambay. Saan na sila? Kana, let's go. Ha?
Saan tayo kakain?
Oo, kahit saan. Dito, dito, oh.
Kaya nga eh.
Diyan. Ano? Doon? Paupuin mo na yung mga bata.
Pinapila ko nga.
Oo, saan na sila?
Sa loob.
Kana, let's go.
Kinukuha niya yung ano doon.
Ayun oh. Okay. Chill! Correct. Akin na nga, ilagay mo dito. Tawagin mo si ate mo, Richelle. Kung anong gusto niya. Guys, pila muna kami.
Ilan mo ako? Orderin mo yung fries, 64 lang yun. Wala, unti lang yung fries dito. Taba yung fries.
Ha? Diyan.
Priority ka.
Ha?
Priority ka ba?
Oo, maputi na ang buhok ko eh.
Hindi ka pa naman na. Sa March pa.
Ha?
Ano yan?
Card. Dahil lang, wait lang.
Anong pizza?
Doon na natin ano na sa labas.
Kahit ano. Kahit ano. Yung malaki na, pinakamalaki.
Isa lang? Oo. Malaki naman talaga yung lahat.
Dalawa.
Malaki lahat yan. Dalawa talaga.
Oo. 7 ano lang naman yun eh. Para dalawang ano, dalawang flavor.
Papa-take out ko na lang.
Yung isa. Hindi, ano mo ipag ano no?
Hindi, pa-take out na lang. Para yung balot.
Mm.
Kasi, ay bagay, oo.
Take out natin.
Nakagano naman. Para may cover na.
Hindi ipaano pa gano'n, no? Yung isa, ang isa i-take out, ang isa i-ano, i-slice mo sa gitna.
Para may cover.
Ano hinanap mo?
Card.
Ha?
Card.
Card ng? Ah, isinara.
Puro card, wala naman.
Ayan na.